Hindi pa napapanahon na magtaas ng presyo ng tinapay sa ngayon. Ayon kay Chito Chavez, presidente po ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, ito ay dahil maraming mga kababayan tayo ang nasalanta ng bagyong Kristine at Leon. Dahil dito sinabi ho ni Chavez na dapat ay ipagpaliban muna ang anumang pagtataas sa presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Aminado si Chavez na noong mga nakalipas na linggo ay kabilang siya sa mga nananawagan. Napayagan na po ng Department of Trade and Industry ang hirit po nilang taas presyo sa tinapay dahil sa pagmahal ng mga sangkap sa paggawa po nito. Ngunit ngayong maraming mga Pilipino ang naapektuhan ng bagyo, sinabi ni Chavez, eh dapat ipagpaliban muna. Salamat po ang taas presyo sa tinapay upang hindi naman ito makadagdag sa pasanin ng mga biktima ng bagyo.
Kung itataas po natin ang tinapay, huwag muna po ngayon. Antay tayo ng ilang araw o ilang linggo para naman kahit papano ay kumalmante itong ating mga taong naapektuhan ng uh, bagyong nagdaan. Ako'y mananawagan.